Ayan, mga lalabs ko. Kumusta naman ang grade two sa Pilipinas? Ikukumpara natin sa grade two sa Amerika. O, tingnan nyo. Ang nag-unboxing si Daddy ng compute, ang ng laptop ng ating bebe. Bebe G. At uh, gusto daw niyang matuto ng mga function keys. O, di ba? Nakakaloka. So, ayan, mag-unboxing tayo. Tingnan mo naman, H P. Sana all. Yung malaking screen ang kinuha namin kasi pag maliit, mahirap sa bata yun. O, diba? Ayan. O, diba? Ah, ilalagin ko dyan yung kanyang ano, YouTube account. Si Jeric's Life Adventure. O, diba? Ay, nako. Sana all ka na lang sa bata na ito. Hmm. Diba? Ganun talaga. Kapag magulang ka, gagawin mo lahat para mag-aaral ang anak ng maayos. Kaya, kapag ano talaga, isa lang ang anak para maibigay ang lahat. Ayan na, dahan-dahan na, Daddy. Wow. Put that underneath, Daddy. Yan ang gawin mong sapin niya. Yan. Wow. Wow, very good. Oh, what will you tell Daddy?
Thank you.
Wow. And Mommy?
Thank you. I love you.
Okay. Oh, we love you more.
Built-in screen reader for Chrome O S.
O, diba? Tapos kinuhaan namin siya nito kasi sa school gumagamit pa sila ng mouse.
If so, press the space bar.
Pero tuturuan ko na rin siyang gumamit nito. Ayan. Do you want to activate ChromeVox, the built-in screen reader for Chrome S?
That was easy.
Okay.
Okay! So, ayan na. Take two. Ha? Kasi, ibinalik ni Daddy yung una nating binuksan. Dahil yung letter Z niya is naka, ano, naka-indent. Hindi siya mapindot kung hindi mo siya pipindutin ng bonggang-bongga. Ayan. Same model pa rin naman. Huwag kang magganyan, oh. So, ayan. Tingnan natin kung ano. Ayan. Same model pa rin naman. Ah. Ayan. Okay. Oh. May nahulog na instructions, Daddy. Dahan-dahanin mo yung pagkakaan. Ayan. So, ay, ibang kulay. Anong kulay to? Ayan. Andiyan na rin yung kanyang, ano, ano ba yan? Yung cord. Mm. Ayan. H P. Shana Oil. Oh. Si Daddy, walang pakialam. Oh, ayan. Sa ilalim niya. Bebe, take off your drinks. Alisin mo yan doon, anak. Ayan. Ayan, mga lalabs. Welcome to your Chromebook. Okay, so get started. Siyempre, kukunin natin yung ating ano. Sandali muna. Ilalagay ko lang yung password namin. Ayan na, mga lalabs ko. May, may laptop na naman ako. <laughs> Joke, joke, joke. Anyways, ayan. Use Chrome across all your devices. Ah, sure. Okay. Ayan, okay. So, nakaset up na. Mga lalabs, maluloka lang talaga ako. Alam nyo, uh, may mga, may subject si Bebe na math, na ang tagal kong iniintindi, dahil hindi ko talaga maintindihan. First of all, hindi ako talaga magaling sa math. Uh, talagang nag-aano na sila ng analyzation. At ayan, tinan nyo naman, oh, grade two pa lang, may laptop na kasi kailangan niya. Oh, diba? Ayan, tuwang-tuwa naman ang bebe, oh.
Let's go, let's go this way.
I know you have to buy him a new chair also, Daddy.
Yeah, you use your mouse if you want.
Saka ang ganda ng sulat ni Bebe, kung gusto lang niya, ha? O, tinan nyo.
Mommy, I know how to paint. Look. Just normal.
Okay, sige nga.
Wow. Wow. Okay, what are you drawing now? What are you painting? O, di ba? Alam niyo ba yan? Wet, wet. Ako di ko alam yan. Bahala siya dyan. Ha?